May tumutulo sa driver side pag umuulan. Dito banda. Yan. Diyan ba tumutulo? So ngayon gagawin namin ito. Tinanggal na namin yung wiper. Tanggal na. Tatanggalin namin to. Kasi baka barado dun. Baka may mga baradong dumi. Apat na tornilyo lang yun eh. So isa, dalawa. Wala na yung isa. Sa apat. Bali apat. Pag natanggal mo na yung mga tornilyo, ayan o, mabilis ano. Ayan. Baklas na. Ayan yung mga dumi. Ayan yung mga naiipon dyan. Kaya hindi nakakapasok ng ayos. Ayan. So ito yung lilinisin natin. Para hindi pumapasok yung tubig doon sa gilid. Ayan, naiipon kasi dito eh. Ayan. Ayan, after linisin, leak test. Tignan natin kung may mga naipon pa rin dumi. Dito rin sa may driver side eh. Hmm. Ayan, tumutulo naman. Okay. Ayan dito. Ayan. Okay, tignan natin sa ano. Shower natin para yan. Nung dati, binu-, nung dati binubuhusan nyo to, may tumutulo kagad doon.
Kanina.
Kanina. Ngayon, tingnan mo doon. Ito, may dami-dami na to. Wala. Ayun. Yun lang gawin nyo. Linisin nyo lang tong part na to. Mabilis na naman baklasin to eh. Lalo sa rebo. Yan. Okay na. Ikaw na magbalik na to.
Ah, sige.